Boss natin. Relax lang. I ilang dalawang ikot, angat. Yan. Ikot, angat. Yan. Ganyan, boss. Dalawang ikot, angat.
Lumalaban, boss.
Kailangan tight yung line. Sige. Wala. Meron yan. Meron yan. Ala, ala, ala. Ito to, boss. Sa minute ko. Sige, tuloy-tuloy mo na ikot. Baka makawala. Huwag mong iaangat, ha.
Ayun na. Hindi.
Dito mo lang sa taas. Sige, lapit ha. Sige, lapit ha.
Ang tigas. Ayan na, boss. Sabi mo, ano? Lumaban.
Up, up, up.
Ano nangyari?
Bali, boss. Wait lang, boss.
Ang laki! <laughs> Woo! Yes! Woo!
Ano, ano, ano?
Yan sinasabi ko.
Bali, ang laki.
Alright! Woo!
Tignan mo, buti. Magaling ako magnet, oh.
Woo! Woo!
Kung hindi, kaya baka wala yan, boss. Sabit mo muna doon, boss.
Pa.
Yan, para